Ay, maganda. Alam mo mga katropa, anong tatak? Ayan o. Atmosphere, oh, di ba? Ah, kita nyo? Ayan o. Atmosphere, oh, ganda. Ayan, ang dami na naman dito, ano? Ano siya? Maliliit lang. Maliliit lang siya. May mga takip pa naman, no? Kuha tayo nito paglagyan natin ng ano. Ayan to, maganda pa naman sana kasi hindi mabasag din. Mabasag. Dito, dito, dito. Ay, may maganda. Ayan, ayan, may nakita tayo maganda. Ito, oh. Ang dami maliliit mga katropa, oh. Dito galing sa Ate Besti Buddy kasi hindi yata sila mamulot na maliit. Puro malalaki. Ako din malalaki din pinipili ko. Sayang, dami, oh. Dami mga platito, oh. Pero hindi, parang gusto kong kumuha, sayang. Ay, ito. Ganda ng ano, buo po, oh. Ayan. Hmm. Ito, ito, ito. Ayan. Kunin ko na nga ito. Sayang. Ayaw ko sana kumuha ng platito pero sayang. Hmm. Oo, ha? Ayan, lagyan nila nito. Hmm. Sayang kasi. Sayang. Yan. Ang ganda nito. Plastic. Ano, hindi ba ito masusunog? Sama natin yan. Naku, adik na ako sa platito nito. Paborito ko pa naman, no? Wala na kasi nag-order sa akin ng platito, kaya <laughs> aray mo, may mag-order ulit. Kukunin natin, sayang. Mga kapares yan. Ayan, oh, pares-pares yan, no? Oh.
Uy, ganda ng bag nito ah. Oh. Huh. Tignan natin. Oh. Malinis. Oh. Ha. Oh. Ito, oh, dito ko ah, nalaglag ah. Ayaw ko nga sana kumuha ng maliit eh. Maganda kasi kaya kinuha ko na. Doon kaya, ayun oh. Ay, may maliit pa oh. Yan oh. Oh. Ayan, mabasag. Mga pabango dito mga katropa oh. Mga bango din.
حاجة معباية. هو كله فاضي.
Hmm, mabango din.
كله فاضي.
Dito wala naman laman. Ito may mga laman pa oh. Ay, wala na rin. Dito wala na laman. Oh, mga katropa, akala ko sa ano lang alimasag, meron din pala dito. Meron din pala dito sa Harald's Alimasag oh. <laughs> Diba? Oh, ganda. Oh, so ano gagawin? Dadalhin ko, gandang display to, di ba? Fishing rod din, no? <laughs> Ay, fishing rod din mga katropa, oh. Oh. Maliit. Asa lang, wala na. Sira na. Oh. Tapon na natin. Dami magandang ano mga katropa, oh. Kaso lang, dali mabasag to. Maliliit. Maganda yung beer box na malaki. Dito. Grabe mga basura, oh. Pilian na naman natin ito mga katropa.
Ito, gamitin natin ito. Ganda to. Yung timbangan na to. Sira na. Walang battery. Ay, walang battery oh. Sira na. Ganda nito. <laughs> Saan na ba? Eh, parang stretchable. Pambasahan, pambasahan, oh, pambasahan. Isda. May isda na tayo, malimasag pa doon. Oh, ano to? Kortina. Maganda to, kortina. Oh. Kunin natin to. Dito naman ako na napundo sa ano ah. Kung ano-ano na naman dito na nakita ko mga katropa. <laughs> Saan to? Sa C R oh. Buo pa ba to? Ito. Ito kortina. Ito, B D C. Kasi para labahan na itong dala ko oh. <laughs> Oh, sa labahan na dala ko. Oh, may upuan pa mga katropa. Oh, may upuan pa sa paglaba. Sa sapin. Ganda ba itong sapin oh? Bagong bago. Saan to pwede sapin? Ano naman to? Ano naman ako napad. Parang ako dito napadpad dito sa mga basura mga katropa. Oy, pag ano to sa liig oh, bagong bago oh. Oh. Oh, di ba? <laughs> Wala. Tumingin tayo dito sa gitna ng basurahan. Ano?
Tina, sa lamesa naman to. Grabe dito. Uy! Ano bag to ah? Huh? Oh. Pambata, baunan. Uy, tama. Yan sa plato malaki. Ay, ito. <laughs> Ano dito baso? Ayan. Plastic. Oh. Plastic, maganda, maganda. Diba? Mahal kaya to? Mahal kaya yan? Ah, dito pala yan. Ito yan. Sige, may sangkalan. Ito, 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 may nakita ko maganda to. Agi. Ayan. Oh. Ay, may tama. Yan oh. Saan naman to? Sayang to. Sayang rin naman dito. Plato. Plastic. Ito naman plastic. Okay, basag. Ito sinturon ah. Oh.
Uy, buo pa. Oh. Uy, ganda. Oh. Ganda. Buo pa mga katropa, oh. Ganda na sinturon, oh. Buo, buo. Ganda, oh. Oh. Ay, palit natin yung sinturon natin. Ito, pamalit na tayo. Grabe, kalat dito yung mga tapon, no? Grabe mga katropa. Ito buo to. Uy. Uy, pinagtatapon na. Dito. Ay, ito maganda. Pang prito ng isda. Oh. Ay, delikado may mga basag. Oo. Ganda, oh. Lalaki. Grabe ng mga tapon dito mga katropa, oh. Sawa ka naman hindi mamili. Grabe. Oh, di ba? Uy, grabe, dami nila napili, oh. Dito naman sa atin. Oh, ha? Ang ganda ng ano. Ang ganda ng sinturon. Ayan, oh. Uy, dito. Dami dito. <laughs> Upuan na maliit. Ito, ito, tibay ba to? Gusto ko dalhin, ah. Eh, tibay to. Ayan. Tibay nga to mga katropa. Galing ko to maliit. Dami na naman sinturon, no? Nakaupo tayo, nakaupo, nakaupo tayo. Pumili tayo, nakaupo. Ay, nakaupo tayo. Ito sinturon na to, ay hindi. Pang ano to? Pang mga nag-aaral ng ano, karate. Ganda naman ng bag nito, oh. Oh. Pangalan. Messi.
Ano yung nakakita nito? Ah, sa kamay ito may pilay. Ay. Galing ko sa upuan ko maliit. Ayan. Diba? Ganda ng upuan ko maliit. <laughs> Legit to, legit. Original yan, no? IKEA, IKEA yan mga katropa, IKEA. Ligpitan ko lang ito mamaya. Ayan o, IKEA yan. Oh. Ah. IKEA, ganda na upuan, no? Diba? Ayan. Dami na naman natin pulot, oh. Ikot tayo dito, ikot na naman tayo dito. Ito, dami na lang pagpipilian mga katropa. Pinili lang natin yung dali natin. Sobrang dami. Sunset pa, oh. Sunset, oh. Pero, ah, kanino kaya yan? Palagay lang sa ano, karton, oh. Ah, dadalhin nila yan. Pares-pares. Ito nakahiwalay, dadalhin nila yan. Yung mga nandito, yung mga tinatapon na mga katropa. Ah, ito baka may ano dito. May ginto. Eh, ano ba ito buksan? Ay, hindi. <laughs> Binasag. Di ba buksan, binasag dito. Ito pala yung maliliit. Ah, mayroon siyang ano, IKEA din to, ha? IKEA. Alam mo lang nakalagay. Ay, hindi siya iba. Ah, ganyan siya. Ito. Yung kapares. Sayang to. Hmm. Kaso maliit eh. Uy, <laughs> ang ganda ng ano. Ang bigat. Ang bigat mga katropa. Ay, buo to. Dalhin natin to. Ang ganda oh. Mabigat siya.
Ganito. So yun mga katropa, yung mga napulot natin, oh. Ha, meron tayo upuan. Ah, di ba? Upuan, napulot natin. Ay, sakto lang to. Ayan, bag. Dalawang bag. Tsaka ito, platito, ayan oh. Tsaka dito yung ano, yung labahan, palabahan, mga kumot, ay kumot ba yun? O tsaka ano, kortina, bedsheet yung isa, di ba, sapin. Ito, ayusin natin ito mga katropa. Ito lahat, dadalhin natin mga katropa, ayusin natin. Ganda nito, oh. Oh. Ganda ng bag. Oh. Sinturon, panalo tayo dito sa sinturon, oh. Meron pa tayong pag ulam mamaya, pag uwi, oh. May alimasag tayo, oh. Ha? So yun mga katropa, sulit yung napupulot natin ngayon sa araw na Sabado. Ito lahat na napulot natin. Ito yung una at saka pangalawa, di ba? Kakaiba naman yung napupulot natin. Ah, sa mga damit-damit naman, mga bag, yan. Kasi yung mga laman natin din, mga plato, sobrang dami na. Meron tayong stock sa bahay. Kaya meron tayong mga platito maliliit. Ito, nakakuha pa ako platito. Yan, oh. Sulit na sulit. Pero dala ko pa rin, sayang. Ito may orasan tayo, oh. Ganda nito. Hindi ko alam kung gagana, pero mabigat eh. Parang gagana siya.
Ayos yan ah.
Oo. Yan. Kaya, sulit. Oo. Atong napupulot ko ay para sa ating parapol, no? Ito ay paparapol natin. Yan. Kung swerte kung kaninong box na ilagay natin, mas swerte. Yan. So yan mga katropa, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye.